Ayan, guys, papunta tayo ng Darasan. Ayan. So, nasa biyahe na, guys. Kaya mag-isa lang ako kung malo man driver. <laughs> So, susunod ko yung aking pamangkin. Ayan. Ay. Ayun, guys. Puregold. Likod ng Puregold to. Ayan, kung natatandaan nyo yung vlog natin dati, nakalimutan ko lang ang title, pero ilagay ko na lang sa description yung title. Yung batang maliit, ito. Ayun. So, yun yung ating susunduin ngayon. Kasi magpapasukan na eh. So, yun o. So, update ko na lang kayo, guys. Yeah, mag-hi ka muna sa vlog ko.
Hi!
Kasama ko si Job.
Dalawa nga.
Alright, donut.
Ikaw?
Hindi ako.
Pantasa, kuha ikaw.
Pumili ka na ng pantasa.
Kuha ikaw dito.
Yan. Say hi naman sa vlog ko.
Be.
Yup.
Crayola, 109.
Sige.
24 pieces. Bibilhin ko na?
Sige, sige.
Ha? Kuha ko ng pack na dalawa. Blue tsaka pula or green.
Mamili ka na dyan. Pati gunting. Yo guys. Shoutout kay Luis Caleja. Ayan.
Ay na ta. Nakakuha ka na ng gunting? Hindi pa.
Ayan, kukuha ka na ng gunting. So, yun, yun, yun. Update ulit kayo sa next destination. Alright.
Double tap to activate.
Bili ng uniform. Yung mga uniform dito sa Urban. Yan.
Okay, 125 lang.
Ibaw, Job. Alright, Job. <laughs>